Sample ng kanilang Twerk It Like Miley dance moves ang walong semi-finalists ng That's My Bae contest ng Eat Bulaga. Abot-abot naman ang kanilang pasasalamat sa mga sumusuporta sa kanila. Ang Star Bites hatid ni Aubrey Carampel.
Kinaaliwan ngayon ng That's My Bae Twerk It Dance Contest ng Eat Bulaga, kung saan nagtatagisan ng galing sa pagsayaw ng Twerk It Like Miley ang mga contestant. Nakilala namin ang walong semifinalists na sina Joel Palencia, Miggy Tolentino, Josh Howard, Kenneth Earl Medrano, Michael Catayas, Daniel Aquino, Jay Arcilla at Ray Catalunya. Ang ilan sa kanila, kilala na sa social media bago pa mag-audition sa contest dahil sa ginawa nilang Dubsmash video ng Twerk It Like Miley.
Feeling ko naman, pogi rin ako. So, so nagawa ko. And then, ayun naman, nagustuhan ng mga tao, nag-viral siya.
Ang Cebuanong si Kenneth, umabot sa two point six million views ang ginawang Dubsmash video. Ultimate dream daw na mapansin ang isang international T V show.
Sana po Ellen po eh. <laughs>
Ang half Pinoy, half Greek na si Michael, gusto naman daw sundan ang yapak ng kapatid na si Raymond Bagatsing.
Yeah, that's my aim, but I need to learn my Tagalog. So marunong na. So I've been here two months.
Nagpapasalamat nga raw sila sa lahat ng kanilang taga-suporta at dalangin daw nilang umabot sa Grand Finals.
Napakasaya po talaga ng experience na to na binigay ng Eat Bulaga sa amin.
Lahat naman sila, talent daw ang pagsasayaw. Nagsample pa nga ng kanilang Twerk It Like Miley moves. Aubrey Carampel, G M A News.